May insidente ang aking mga kambing with our farm dogs. Si Hunter, hinabol ang ating mga kambing at nasugatan sa may buntot ang kambing. Paano nangyari to? Basically, kasama natin ang mga kambing sa bagong farm para sa mga damo at ang mga farm dogs naman natin kasi as usual kasama natin sila. Pero bakit nga ba nangyari ang insidente na ito? Tara!
Si Luna, si Luna, si Luna, kunin mo! Okay, so papunta kasi tayo ngayon sa bagong farm, magpa-project. Uh, unlike kasi dito sa Toda Farm, yung damo dun sa kabila ay napakaganda. At nataas siya dahil walang kumakain. Kaya ngayon ang plano, dali natin ang mga kambing doon sa kabila. Tara! Okay, magsaya at magbunyi. Tayo ay papunta sa kabilang farm. Maraming damo doon. Dadalhin natin sina si Jay, si Binky, si Gigi, si Angie, si Janina, si Macy, at si Nabuang. Ano na ba? Sama ka? Magiging very good ka ba? Titingnan din natin yung kanilang interaction sa ating farm dogs. Ano? So, hindi naman na-triggered yung ating farm dog sa kanila. Pero, tingnan natin mamaya pag mekos-mekos na sila doon.
Tinalian namin lahat. Ginamitan pa ng kadena yung dalawa at dinala namin sa tricycle.
Party-party na ating mga kambing.
May dala nga rin pala kami mga kahoy para sa ongoing project. Habang sinasakay at tinatali namin isa-isa, kanya-kanya nangasab sa damo na unti-unti nang tumutubo.
Kamadahin natin mabuti. Noong nakaraan, uh, ang nadala lang natin ay tatlong inahin at sinabuang. Pero ngayon, pwede na natin silang dalhin lahat. Ang tanong na lang ay kung kasya. Pero ang target na uh, baka sinabuang maiwan natin kasi hindi <laughs> sila kasya lahat dito sa ating tricycle eh. Tingnan natin. Basta unahin natin itong mga inahin natin. Ah, napakabigat nga pala. Ang sakit ng sungay. Okay, huhulihin ko yung dalawang bisiro.
Yun lang, ang hirap hulihin ni Binky at Angie. Pero nahuli din.
Ang tutulin! No. Ano, all set? Yung ating kambing, doon natin tinali lahat doon sa kabilang yon. Para hindi sila, wala silang tendency tumalon papunta dito, papunta doon, papunta doon. Si Binky. Ayun o, may sungay na siya. Mini sungay! Kaya isa, kapa na. Hmm. Ito, may mini sungay. Ayun o, may mini sungay na rin siya.
Sinabuang andito. Sinabuang, may mga greens naman na dito. May masasaid na siya dyan. Diyan na muna siya. Yan. Masaya na siya dyan. Next time na buwang, next time ka na muna. Okay. Focus tayo dito sa ating mga inahin at sa kanyang mga anak. For sure mag-enjoy sila doon sa ating bagong farm. Okay, all set na tayo. Tara na sa bagong farm! Woo! Dalhin din natin yung kanilang feeder. Huli, huli, huli. At waterer. Okay. So, dala-dala natin yung kambing natin. Dalhin din natin yung ating farm dogs. Tingnan natin. Kanilang pakisalamuha. Hunter, sit. Stay. Ang ganda dito, marunong na siya mag-up dito. Hunter! Up!
Up, up.
Up!
Come on. Good, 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 good.
Good boy. Ah, si Luna naman. Stay. Ah, Luna, out. Good girl. Luna, up.
Good, good, good boy, good boy.
Oh. Okay, ready na tayo. Punta na tayo sa kabilang farm.
Chill na chill naman ang mga kambing sa biyahe. Si Gigi lang ang ayaw maupo, trip niya ata ang hangin.
Okay, pakawala natin ang ating uh, mga kambing dito. Tapos tingnan natin kung ano reaction sa kanila ni Luna at Hunter.
Pagdating namin sa farm, nagbaba kami ng gamit. Si Hunter at Luna, lundag naman eh. Excited na excited. Mag-behave kayo ah.
Okay, habang nagbababa sila, so, andyan na si Luna at si Hunter. Diyan muna sila, baka naman pag-ati nila yung kambing natin. So, itong kambing natin, unlike nung nakaraan, papa free range na natin sila kasi buo naman na yung bakod natin. Wala na silang ibang pupuntahan, kaya pwede natin silang pakawalan na.
Ibinaba namin ang mga kambing. Sila naka-range, si Luna at si Hunter nakatali muna.
Okay, tali muna natin sila dito. Baka kasi mamaya malingat tayo. Hindi natin mapansin. Habulin ni Luna Hunter yung ating <laughs> mga kambing, lalo yung bisiro. Si Hunter, dito naman sa kabilang zipline siya. Yan o, tuwang-tuwa, lito kung ano yung kakainin. For sure mamaya sila ay bilog na bilog dyan dahil sa dami nilang damo dito. Yan o. Kahit si Angie, si Binky, lahat sila yan. Tuwang-tuwa sila.
Ang kagandahan sa bagong farm, kahit dumaan ang napakainit na summer, hindi natuyo at naubos ang mga damo. All year round, may damo. Napakahusay. Ang ganda kasi ng lupa. Lagyan natin ng inumin na kanilang water. Tinulungan ako ni Jay para dyan.
Kaso, hindi nila pinansin dahil damo ang kanilang target.
Guys, tubig! Baka nauuhaw. Magtubig muna kayo.
At kung saan-saan umikot-ikot ang ating mga kambing, busy sila sa panginain. Si Luna at Hunter, wala na sa zipline. Andito lang sila sa gilid ng ginagawa namin na project. Dahil kalmado na sila at hindi pinapansin ng mga kambing. Off-cam, nakailang balik din ako sa mga kambing natin kasama si Luna at Hunter para ipa-down stay sila at nagawa nila yon. Kaya naging confident ako na hindi na sila nakatali. Makikita na paikot-ikot ang mga kambing natin at walang pakialam si Luna at Hunter. Nang biglang umulan. Tinatapos lang sana namin ipako ang part na to dahil naiangat na namin. Sa part na ito, hindi lang kita sa camera. Hindi talaga lumalayo sa amin si Hunter at Luna. Kaso, dahil nga umulan, ang ating mga kambing, naghanap ng masisilungan. At dahil mukhang bahay ng kambing ang kubo, dito sila tumakbo. Malapit kina Hunter. Tingin ko, feeling ni Hunter, na-invade ng mga kambing ang space niya. Kaya biglang, sunod na nakita namin, habol-habol na ni Hunter ang isang kambing, si Luna. Makikita na na-recall ko pa siya at bumalik sa akin. Kaso, na-excite na rin siya kaya sumunod na ulit kay Hunter. Buti na lang, ang training leash nila hindi ko inalis. Kaya may nag-grab ako para hilahin sila palayo sa mga kambing natin. May galo sa may buntot ang isang kambing.
Si Hunter at Luna, kanina alpa sila kaso nanggigil sila doon sa mga kambing. So, Bartolina muna sila. Mamaya gawa natin ng paraan para sila ay magbati ulit.
Buti at tumila ng ulan din kagad. Busog na ang ating mga kambing. Butog na butog naman eh oh. Kaso umulan ulit, kaya nakisilong ulit ang ating mga kambing. Si Luna at Hunter, dun muna sila sa zipline dahil hindi pa sila kalmado.
Okay, so nag-decide na kami mag-pack up kasi nga umuulan. Pero dahil nga mayroon tayong uh, agitation between sa ating mga farm dog at sa ating kambing, kailangan hindi tayo umuwi nang hindi sila magkapatid. Lahat ng last memory nila sa isa't isa ay kalmado sila. Okay? So daladala natin si Luna at Hunter. Ilalapit natin ulit sa ating mga kambing. Dapat sila ay kalmado, mapasit, mapadown at stay natin sila.
Chacha lang kami na nagchacha sa harapan ng kambing. Dapat mawala ang too much focus nila sa ating mga kambing.
Yes! Down!
Dahil hapon na rin naman, nag-pack up na kami. Isinakay ang mga kambing. At inuwi sila ng busog na busog. Ire-refresh na lang natin ang training ni Luna at Hunter towards sa ating mga alaga, lalo na sa ating mga kambing. Inaako ko ang pangyayari na ito dahil sabi nga, lahat ng ginagawa ng mga aso natin ay dahil sa handling na may-ari. Tingnan natin ang mga susunod pa na mangyayari. Yun lang. Peace.